Tabang, tabang. Nadakpan ang akong mga kauban. Si Dato Adlaw nadakpan na.
Grupo, sina Dato Adlaw at ang misis nitong si Bae Lourdes na naha
Unsaon lang ni nako. Mutago ko. Kaya mga pulis. Hala, pirata ko ni pagputahan. Unsaon lang ni. Nadakpan ako mga kauban. Surrender ko na akong armas. Saon lang ko ni. Uh, uh, tago ko diri. Mutago ko. Nadakpan ako mga kauban. Saon na lang, wa ko'y power. Nadakpan si Dato Adlaw si Diwata. Nadakpan na. Saon lang ni nako. Surrender na ko niya akong mga sundang, ang akong armas. Na yung mga pulis sa gawas. Di ko mo surrender, musukol ka ko. Yes, taga ako power ni Dato Adlaw. Ha? Di ako mahimo ani. Kung saon man lang ni nako ni. Ha? Kung saon na lang nako, tabangi ko. Asa ni ang kayo ug gahom sa tubig ug hangin. Kung saon lang ni. Ha? Kung tago ko, mutago ko diri. Tabang. Mukaman ko. Mutago na ko. Kaya na mga pulis. Saon lang ko ni. Mura naman tanig mabuang ko ani. Ako na lang usa. Ako mga kauban nadakpan na. Unsaon na lang ni nako. Huh. Gawas ko. Surrender ako, sir. Pasaylo ako ninyo, sir. Kung surrender ako mga armas, sir. Kay kuan niya, sir. Ako lang usa, sir. Gibiyaan ako nila. Sila nahurot ng kadakpan. Pero ako, karon ko mo surrender ninyo, sir. Kapoy na kay magtago-tago, sir. Uy. Ako na ibutang ko armas, sir. Diri sa lamisa, sir. Pamutang ko ni. Akong helmet, sir. Ug akong sundang, sir. Kung ipa, ipa surrender ninyo, sir. Kay di na ako magkaya, sir. Tago-tago, sir. Uy. Ay, ita, di kinabuya, sir. Pasayloan ako ninyo, sir. Mubiya na ko sa ilang grupo, sir. Nadakpan na naman ninyo among leader nga si Dato Adlaw ug si Diwata. Di na ako mo mubiya na ko silang grupo, sir. Kani tanang armas na ko ug kani akong ipanggamit. I-surrender ako ni ninyo. Pasensya na kayo mo, sir. Nga mamadlak mi og mga tindahan tungod sa ilang pamalaod. Kay gisugo man sila sa kagamhanan nga power ug kayo ug tubig ug hangin. Wa kay mahimo ana, sir. Kay ako isigira sa ko ilang tao. Membro ko nila. Pero di, di na ko ibakak, sir, nga ako'y manghod ni.
Paano masabi?
Pasensya na kayo, sir, mo surrender ako, sir. Dakpan ako ninyo. Diri lang ko kutob, sir. Mapriso na ako kung kuyog ko ni.